Lumabas kamakailan dito sa News 5 ang iligal umano na pagkaltas sa kakarampot na benepisyo ng libo-libong government health worker. Ngayon, biglang nagbago ang isip ng DOH pero di pa rin ito approve sa mga health worker. Kung bakit, narito ang report. Simple ang hiling ng government health workers sa gobyernong Aquino. Huwag bawasan ang kakarampot nilang allowance na nakasaad sa Magna Carta for Public Health Workers. Base sa memorandum ng Department of Health na inilabas nitong Enero, ang 50 pesos na food allowance kada araw naging 30 na lang. At ang 150 pesos na laundry allowance kada buwan kinaltasan ng 25. Paliwanag noon ng DOH, wala silang sapat na pondo. Abot sa 75,000 na health workers sa buong bansa ang apektado rito.
Kung nais natin ng tamang daan, ay dapat ayusin natin ang serbisyo sa ating mamamayan. At kasama na doon sa pagsaayos ng serbisyo, yung pagpapasweldo ng tama at pagbibigay ng benepisyo ng nararapat.
Ang aksyon ng DOH, isa uling memorandum. Inilabas ito noong March 5. Yung kulang sa food at laundry allowance kukunin na lang sa savings ng mga pampublikong ospital o institusyon.
Wala namang pagbabawas, pero merong ang babayaran lang outright ay yung nasa appropriation. Lahat ng mga augmentation will be taken from dito sa savings ay ito'y aprobahan pa muna ng DBM.
Pero tutol pa rin dito ang mga health worker. Katwiran nila, ang halaga ng allowance nila sa bagong memorandum yung may kaltas pa rin. Wala rin daw kasiguruhan na may extra savings ang mga public hospital kada taon. Kaya ang benepisyo nila baka tagilid din.
Panlilinlang lang at medyo pampalubag loob doon sa aming mga nauna ng pagkilos.
Gumagawa na raw ng paraan ang DOH para ayusin ito.
Meron nang ginagawa ngayon. In fact, ang DBM ay nanghihingi na sa amin kung magkano yung actual needs para sa pagbigay ng benefits. Kaya ngayon pinaprocess na ito.
Cheryl Cosim, News 5.